Good morning guys! Ito lang ang titirahin natin. Ayan. At saka to. Isang araw na yan. Hmm. Ito. Ayan. Ayan lang ang titirahin natin ngayong araw guys. Medyo kahit konti lang yan. Konti lang ang space pero ano, maraming tirahin din. Gawa ng may mga bevel yan. Ayan. Kaya abot na ng isang araw yan. Actually, ano lang pala, kalahating araw lang kasi half day lang kami ngayon. Friday. Ayun, kung naririnig nyo, may sound trip pa dyan sa likuran ko. Sa mga pwesto. Ayan o. Yan, robot. Robot welding. Pero malupit din yung mga ano dito. Mga Austrian, mga German. Malupit maghinang. Ayan o. Malupit. Ayan o. Ano ba? Malupit maghinang guys. Okay, magsimula na tayo guys. Hanggang dito na lang muna to. Bye bye. Ayan na nga mga kabakal. Tapos na tayo. Ayan. Nalinisan ko na rin. Ito hindi makita. Ayan. Ayan. Ito yung may bevel kanina. Ayan. Ayan. Ganito dapat yung mga yung mga kanto. Ayan o. Dapat hindi siya matalas. Ayan o. Pudpud. Ayan, ganito. Tapos to, tira na robot yan. Ito, lilinisin ko na lang mamaya. Gagrinderin ko. Ayan. Hindi pa maayos to. Hmm, ayan. Ayaw nilang huminto dito sa ano, sa may kanto. Kailangan daw dito sa may ano, dito sa may lampas, tapos grind. Ayan. Katulad nito. Ayan. Ayaw nila nang humihinto dito. Dito sa labas. Tsaka to. Ayan. Dito. Okay. Ilang oras na lang, uuwi na. Okay. Okay guys. Bye-bye.